Panibagong adventure tayo ulit mga kapaders. Kahit bubuwanin, lumaot pa rin kami. Dahil ito, unang nagpakita, lapu-lapu kaagad. Ayos to, kwartang linaw mga kapaders. Salamat Lord. Ayos na ito, pambinta kaagad. Ating unang nakita, hindi na ako nag-intro sa tabi. Dahil umalis kami sa tabi mga kapaders kanina, alas 7 ng gabi na. Nagpahibas-ibas lang kami at malaki kaya ang alon. Baka tayo basagan sa tabi. Kabilugan nga pala ngayon ng buwan, kaya kalakihan din ang tubig. Kaya lang maagos ngayon mga kapaders, tiyagaan lang, makadili siya baga ng pangulam. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan naman, maninilip tayo sa mga butas. Uy, na ito. Pangalawang pana, lapu-lapu na naman mga kapaders. Sibungin. Gitik. Sentido ang tama. Kwartang linaw, mas malaki ito mga kapaders. Doon sa isang napana ko kanina. Maganda ngayon natin patama. Ito yung mga bagong tabi lang mga kapaders. Dito lang kami ulit sa malapit sa isla. At mamaya pag sarasalyab, mauwi rin kami. Nalakas kaya ang panahon pag nataib. Baka mga alas 11, mauwi na rin kami.
Ayos na ito, sana madagdagan pa ito. At para makadiretso tayo ng kahit tig-100, basta't may pang-ulam, masaya na kayo mga kapaders. Gitik natin itong lapu-lapu, kung sa buhay ito mahal. At na ito, dalawang solid. Itong isang uunahin ko, mas malaki ito mga kapaders. Nakabunot pa. Inulit ko na lang mga kapaders. Ay talagang doon pa rin tinamaan talaga sa unang tinamaan ng pana. Wasak ang tiyan na naman na ito. Pang-ulam papatakan na ito mamaya pag uwi namin. Di bale, maganda ito pang ulam, masarap itong pinirito. Hanap ulit tayo. Uy, naroon. Timbungan mga kapaders, isdang may balbas. Tinamaan man sa parting hasangan na naman. Ayan na, nagdudugo na mga kapaders. Panghihinaan niya rin iyan pag sige dugo ang parting hasangan. Kwartang linaw na ito pag naibenta na naman bukas. Salamat na naman Lord. Sana mayroon pa itong kasamahan para madagdagan natin huli ngayon. Maamo pa rin ang isda kahit bubuwanin. Kunting tiyaga laang mga kapaders para makadilin siya. Hanap ulit tayo. Uy, na ito, lapu-lapu. Ito, kasama ito ng presyo ng sibongin. 150 ang kilo mga kapaders. Barakang Bicol kung tawag sa amin. Tirang. Estimate ko dito mga kalahating kiluhan na ito. Magandang sukat ito ng isda mga kapaders. Masarap ito ang sweet and sour na luto. Hanapan pa natin. Diyan sa parteng unahan, naroon may nakasuot. Oy, ihawin. Bibiya or lipstickan mga kapaders. Masarap tong inihaw. Makakabunot pa yun. Binaan ko lang ang aking pana at para makalampas sa kabilang katawan. Lawihan na ito mga kapaders. Itong kaganda ng sukat ng bibiya. Ito kalaki. Masarap itong inihaw bukas na umaga para tanggal ang lamig. Sulit na naman ang ulam. Hanap na naman tayong isda. Oy, kulambutan. Na ito. May isang kilohan na ito mga kapader. Estimate ko. Papanain ko na rin to. Pandagdag pambinta. Duduplasan pa. Bulit napakaganda ang tama. Uy, sige tinta na mga kapaders. Sige. Di bali makatinta ka man, huwag ka lang makatakas. Salamat Lord. Nakakulambutan tayo dito. Kahit sa malapit lang sa isla. Ayun na, sige bugang tinta mga kapaders. Sige, panghihinain ka. Yan ang pinakandugo ng kulambutan mga kapaders, tinta na yan. At pag naubos yan, yan panghihinain ng kulambutan. Dito nga pala sa amin sa isla ang kulambutan, rambol na mga kapaders. Maliit malaki ang kilo 120. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan. Na ito, bukaw. Pangsigang mga kapaders.
Matras pa. Masarap itong pang-ulam bukas na umaga. Sigurado ka sa akin na naman, ibubukod na naman kita. Masarap itong paksiw sa suka mga kapaders. Masarap kayang kumain ng isda lalo pag malaki ang mata. Masarap sipsipin mga kapaders. Nakakatuwang kumain. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon, may namumuti, isang kulambutan. Ating lalapitan mga kapaders. Kwartang linaw ito. Uy, dito ako. Mas malaki ito. Mag-asawang kulambutan mga kapaders. Itong uunahin kong mas malaki. Hello. Uy, makakabunot mga kapaders. Hala, sige, di ka dyan makakatakas. Iba talaga pag may sima ang pana. Kahit hindi magitik, kahit hilahin ang pana, hindi makakabunot basta mga kapaders. Nasaan kaya ang kasawa kaya na ito? Nakalayas. Sayang mga kapaders, dalawa sana ito. Kaya lang si Karim si Rico kaya malayo sa akin. Hindi ko masinyasan ng flashlight. Mamaya pagkatanggal na ito sa pana, itong kulambutan, hahanapin ko yun. Andyan lang yung sa unahan, hindi makakatakas yun. Hanapin natin yung kulambutan, yung kasawa. Na ito. Ay hindi. Maliit ito mga kapaders. Sungkitin ko. Palayasin ko mga kapaders. At nandyan si Karim si Rico papalapit sa akin at baka makita ito panain. At lumayas ka na. Lumayas ka na. Diyan yung kasamahan ko ay pagkakulit. Lumayas ka na nga. At pag nakita ka na yun, naadubuhin ka na yun. Hanap na naman tayo. Na ito. Uy, dalawang tribali mga kapaders. Itong isang unahin ko, mas malaki ito. Sana tamaan. Uy, nakabunot pa. Ito na lang isa mga kapaders. Sayang pa yung isa, yung malaki-laki pa naman iyon. Nakabunot mga kapaders, sayang. Itong isa medyo maliit lang pero kaganda ng sukat. Masarap sana yung sinabawan bukas na umaga. Ito rin, pero itong sabawan bukas. Kaya lang, dalawang putol. Hanap ulit tayo. Naroon mga kapaders. Sabi ko na, masumpungan din kitang isang kulambutan ka. Ay, talagang mailap talaga mga kapaders. Nakalayas kaya kanina yan. Nung panahin ko yung kaasawa. Susundan ko na lang yung mga kapaders. Ata, hindi ka dyan mga katakas. Pinalingas ko yung dalawang flashlight ko mga kapaders. Talagang sinuperlight ko na. Para hindi makatakas ng kulambutan. Yun, huminto mga kapaders. Sigurado ka sa akin. Ayan na. Hindi ka na dyan makakatakas. Sige, ikot. Magpartinta ka na. Hindi ka dyan makakatakas sa pana akong yan. At may sima yan. Na, ito na mga kapaders. Oh, yung kasawa kayo ng kulambutan na pana ko. Bigit na sumpungan ko pa. Mahirap na mga kapaders dahil kanina nakalayas. Yung panain ko yung isang malaki-laking kulambutan. Ito, malaki din pala ito mga kapaders. Akala ko maliit laang. Salamat na naman dito, Lord. Akala ko maliit, palaki pala ito. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan na naman, na ito alatan. Pang-ulam. Yari ka na dyan. Mataan tama mga kapaders. Masarap itong sabawan bukas ng umaga. Ganitong isda kaya pagbubuwanin, matabang isda dahil kahit sa gabi kumakain sila. Hanapan pa natin.
Naroon may nakasuot mga kapaders. Pulang isda. Anong isdain daw kaya ito mga kapaders? Hindi ko ito kilalang isda. Kayo na lang mag-comment mga kapaders kung anong isdain ito para malaman ko. Pinana ko na lang ito, may gintong pang ulam. Baka hindi ito bilhin ng buyer. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, atin silipin mga kapaders. Walang isda dito nakasuot. Uy, na ito, bigan, lumabas. Bumalik pa sa butas, sumuot lalo ay na ito. Balik. Yari ka na dito. Pandagdag pambinta mga kapaders. Sana may kasama ba itong bigan? Uy, naroon mga kapaders. Ano na yan? Pili ang napanig ka Rico. Iba talaga pag maraming binabata. Dalawang sibungin, isang timbungan na malaki mga kapaders. Wow, lupit naman pumana. Yung pana niya may sima din yan mga kapaders. Pana yun ng aking tatay, hiniram niya. Iba talaga pag hiniraman ang pana, binas-binas. Ito, solid mga kapaders. Dagdag pambinta. Budlawan na solid. Kabaraso ng aking inakay. Hanap ulit tayo na naman. Dito sa butas. Lalim ng butas mga kapaders. Hindi makita ang pinakang ilalim, madilim. Baka tayo tuklawin. Uy, na ito, nakasuot. Gigitikin ko. Hindi man tinamaan yung gitikan, pero yung ulo tinamaan mga kapaders. Ayan na. Malaking surahan ito. Mga isang kiluhan na ito, estimate ko. Uy, basag ang noo, kabangga sa bato. At hindi ka dyan makakatakas, magpahuli ka na sa akin. At amin silang makasurahan ay makakatakas ka pa. Hanap na naman tayong isda. Diyan sa parteng unahan. Dito kaya sa tagiliran ng bato, baka may nakatago. Hoy, na ito mga kapaders. Pugita, pang adobo ng kasamahan ko. Yari na ito mga kapaders. Gataan ng kasamahan ko. At kung nakakain ako na ito, ako maulam na ito mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders. 3 taon na kami magkasama. At yung sa aming kasamahan, nagtura-tura. Nag-sideline muna, kaya di nakasama paglaot namin ngayon. Hanap ulit tayo. Dito sa butas. Naroon, taligbago. Lagata ka dyan. Uy, yun. Bulit na itulak ko agad yung pana ko nakalampas sa kabilang katawan. Baka kabunot pan, nasaktan na pati. At kung nakatakas, sayang na naman tong isda. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan na naman. Naroon, bibiya mga kapaders. Ihawin na naman aking inakay na naman.
Huli ka na dyan. Dagdag pang ulam mga kapaders. Ayos na ito. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang na ito bukaw. Pang-ulam na naman. Unaron pa, may isa mga kapaders. Yun, tinamaan. Butit naroon si Kadabis Rico. Nakita akong kumain ako ng isda. Kaya yung isa, pinana niya mga kapaders. Ayan, bali dalawa. Dalawang panaaman yan. Paras bukaw, pangsigang bukas. Masarap to. Naroon, nukos or pusit mga kapaders. Yari ka na naman. Pang-ulam, pang-kalamares. Nag-iisa lang ito mga kapaders, pang-ulam na lang ito. Pag ito na dalawahan, pwedeng pambinta. Hanap ulit tayo. Doon sa kabilang bahura, naroon, bigan. Atin lapitan. Dagdag pambinta. Naulog mga kapaders. Ayan, hindi nakapwersa na naman. Iba talaga pag nauulog ang isda, para rin nagitik. Hanap ulit tayo na naman. Naroon sa butas, may nakasuot mga kapaders. Taligbago. Pandaradagdag. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Ating hanapin, baka may kaasawa mga kapaders. Walang kaasawa, nag-iisa lang talaga ito. Hanap ulit tayo. Uy, na ito. Uy, apat na bukaw mga kapaders. Tuhog-tuhog. Aba, ay pinasikatan ako ni Kadabis Rico mga kapaders. Talagang malupit talagang mamana. Yun, may kulambutan pa mga kapaders. Napana. Apat na bukaw. Pwede na yung bukas pambinta. Arimuhan. Hanap tayo. Ako naman maghanap ng bukaw. Sana makasumpong. Na ito, taligbago. Tao, dinuplasan mga kapaders. Ulitin ko. Dinuplasan ka sa pangalawa. Di ka na makakatakas dyan. Tinimuan ang pana natin din mga kapaders. Mapuro na yata ang pana ko. Naroon mga kapaders. Si Kadabis Rico na naman pumana ng kulambutan. Nagitik. Yoy, namuti mga kapaders. May 2 kiluhan na yan. Kwartang linaw na yan. Ayos yung pandaradagdag doon sa nahuli ko. Iba talaga pag maraming binabata. Tatlo kaya ang juway mga kapaders, kaya binas-binas. Hanap tayong isda. Magandang corals to mga kapaders. Naroon bukaw, nakasuot. Yun, humarap. Dagdag pambinta. Mabukaw dito mga kapaders sa parteng bahurang ito. Siguro ko pag ito sa umaga, pangon ito, marami. Sa gabi nga ni ipon-ipon sila, lalo sa araw. Hanap na naman tayo. Dito sa kabilang bahura, may napansin akong isda mga kapaders na tumago. Uy, na ito. Isdang may balbas. Timbungan mga kapaders. Kwartang linaw na. Salamat Lord. Nakatimbungan tayo ulit, malaki na naman. Ito na pala mga kapaders sa aming huli sa pinanaan. Isang dive lang kami dahil nataib na kaya umuwi na rin kami mga kapaders.
At pero mo kaya dilim na naman sa parteng amihanan. At baka magsubasko, lumakas ang dagat. At yung bangkang gamit namin maliit, yung sa akin, na kulay dilaw mga kapaders. Ayos na ito sa unang dive. Na ito yung kulambutan mga kapaders, tatlong piraso. Apat sana yan. Kaya laang yung isa medyo maliit, di ko pinana mga kapaders. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayong gabi. Sana sa laot namin, makaswerte kami uli. Na ito na mga kapaders, aming kinita. Sa isda, sa isang dive laang. Sa isda, 1,038. Sa kulambutan, 634 mga kapaders. Ito aming kinita lahat-lahat. 1,672 ang gastos, 136. Ito ang natira mga kapaders, 1,536 divide 4 mga kapaders, pang-apat ang bangka. Ito ang partihan bawat isa, 384. Ayos na ito. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayon. May pangbigas na naman kami ngayon.